Lumabyog! Mulabyog pa nang imo halo. Aguroy! <laughs> Ngin natin si Lolo mga ka idol. Mulabyog pa kay Lolo. La. <laughs> Aguroy! Okay, nasunog na mga idol. Napagid na mga idol. Op, luto na ito. Yo, what's up mga ka-idol? Magandang, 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 magandang umaga sa inyong lahat dyan mga ka-idol. Bali, sabay tayo kumain sa umaga mga ka-idol. Ano? Sabay niyo ako mga ka-idol. <laughs> Mga idol, pasensyahan niyo yung content natin mga idol ha. Yung kahapon. Yun. Bali, yan. Nakasaing na tayo mga ka-idol. Yun oh. Oh, di ba? <laughs> Nakasaing tayo, kuan yan, kanin yan mga kaidol. Bali, araw ng kuan ngayon, di ba? Araw ng linggo ngayon mga kaidol. Oh, nandito na yung ating damit mga kaidol. Oh. Naka-ready yan mga kaidol. Pangsamba mga kaidol ba? Mga kaidol. Yan. Yung tubig, naka-ready na. Pangligo natin mga kaidol ba? Kasi samba ngayon, linggo. Tapos, kayo ba mga kaidol? Sumamba na kayo mga kaidol? Ako wala pa. Kaya sumamba na kayo dyan mga kaidol. Kasi importante yon sa ating buhay. Yung pagsamba. Opo, importante talaga yon po mga kaidol. Huwag natin kakalimutan yung pagsamba sa ating amang makapangyarihan sa lahat. Tatak yan dito natin sa puso't isipan mga kaidol. So bali, isip muna ako kung anong iuulamin natin ngayong umagahan mga kaidol. Palipunta tayo doon sa tindahan mga idol. Pasyal ko kayo dito mga kaidol ha. <laughs> Pasyal ko kayo. So bali, yung nagpapa-shoutout mga idol, kukunin ko pa yung ating cellphone mga kaidol. So kasi doon ako nagcha-charge sa kapatid ng lola ko mga kaidol. Eh, yung cellphone ay nag-charge pa. Marami-marami yung nagpapa-shoutout sa ating mga idol. Marami-rami din. Kaya mamaya punta muna tayo dito sa tindahan. Kay mangutang man tayo na naubos man yung ating budget mga idol. Yung pambili ng kahit ano pa dyan, sabon, shampoo, sabon panglaba, ulam, kape. Hilig talaga ako sa kape din mga idol. Kung sino mang hilig din dyan sa kape, eh ako hilig sa kape mga idol. Kaya subukan natin na mangutang. Oo. <laughs> Ayun, si Lola, si Lolo mga ka-idol. Oh. <laughs> Ayan oh. <coughs> Araw ng linggo ngayon.
Oh, sasambayan sila lolo lola mga idol oh. Bagong ligo si Lola oh.
Ligo kaya aron di mabaho.
Oh, maligo daw aron di mabaho. Aguroy.
Kama. Kamao na Bisaya.
Oh, Kamao na Bisaya sila oy.
Ah, kamao di ay.
Oh, eh lolo, oh, gwapong gwapo. Oh. <laughs> Ang lolo kong gwapo. Kanta yan eh. Kanta yan mga idol. Nagkape din siya mga idol oh.
Kaya di man din na.
Wa na daw siyang ngipon mga idol.
Bisaya ra din na.
Oh, Bisaya. Marunong sila to magbisaya. Oy, yan oh.
Maayon.
Oh, ang lola kong gwapa. Kanta yan mga idol. Kaya, ang tigulang lang lang lalang bisan bakol kol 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 maning kamot mo barog mo tindog aron lumabyog mulabyog pa nang imo halo agoy <laughs> mulabyog rin ha.
Tagay kong kape.
<laughs> Mulabyog pa nang imo halo. Oh, mulabyog pa na ako <laughs> sa kadlaw mga ka-idol ba.
Lolo mo
Oh, tanungin natin si Lola mga ka-idol. Mulabyog pa kay Lolo. La. <laughs> Aguray! <laughs> Dito muna tayo. Mangutang muna tayo ng kape dito mga ka-idol. Dito tayo kay naubusan man tayo ng budget mga idol. Ayan, dito naman si Tukkoy mga ka-idol. Oh. Ayan mga ka-idol, oh, si Tukkoy. Oh, natawa ako kay Lola saka kay Lolo mga ka-idol. Dito pa rin si Tukkoy mga ka-idol. Ayaw mo eh, ha, hinahanap na na yung may-ari na yan. Oy! <laughs> Good morning, boss. Amo manager Agalon. Aguroy. <laughs> Ayan si Arma mga idol. Bali, pautangin muna ako ha. Pautangin mo muna ako ha. Kasi malapit na tayo makasahod sa ating kuan, sa ating YouTube. <laughs> Aguroy. <laughs> Oh, malapit na tayo mga ka-idol, makasahod mga idol. Yung pinakita ko sa inyo mga idol. Bali, yung nag-comment na yon, river daw mga idol, pakita ko daw yung sahod. Ay, pakita natin mga idol kung magkano sasahurin natin mga idol. Medyo malaki-laki din yung mga idol. Pakita ko na lang sa inyo mga idol ha. Pag nakasahod tayo, utang <laughs> tayo. Utang tayo mga idol. Ng kaping matapang. Oh, alam na ni kano. Ni Idol Arma mga idol. Og kami kanang tuyo. Oh, utang tayo ng tuyo mga idol. Maraming tuyo dito mga idol. Ay. Oh, daming prutas pa mga idol. Pakita ko sa inyo mga idol ha. Ayan mga idol oh. Oh. Sangkap yan mga idol. Hindi yan prutas. Ito yung prutas mga idol oh.
Asa man yan?
Kaning tuyo ra. Kani. Pila may kuha na?
35.
Oh, kana ra 35.
Ah, dami mga ka idol. Yan. Kamatis, ay siyempre, lagyan natin ng kamatis yung tuyo mga ka idol kay masarap pa yung ipares yung kamatis sa tuyo mga ka idol.
Idol.
Oh, ayun oh si ka idol <laughs> mga ka-idol. Pares natin sa tuyo oh. Oh, ito lang tatlong piraso. Tayo lang mag-isa mga idol at kasama ko din kayo mga idol, no, sa pagkain sa ating almusal ngayong umaga. Ayun si Arma mga idol oh. Oh, nakita yun eh, yung nakahuli tayo ng bayawak mga ka-idol. Doon. Sa lahat ng tatanong sa bayawak ay wala na mga ka-idol. Bininta ko na mga ka-idol para makapira tayo mga ka-idol. Bininta ko na. Tapos yung pira naubos na mga idol kasi siyempre gagamitin natin sa araw-araw natin mga ka-idol. Oh, mga ka-idol. <laughs> Oh, yung mga ka-idol oh. Oh. Ayun, si Lolo. Dito, dito, dito muna ako, lo. Kay kape muna tayo. Oh, malapit lang dito sa aming kapatid yun ng aking lola mga idol. Lahat kami dito ay kamag-anak. Oo, ayan. Nator ko na kayo dito mga kaidol eh. Yung bahay na yan oh. Oh, nator ko na kayo dito mga kaidol oh. Sa lahat ng mga solid kong supporters dyan, alam nila na nator ko na ba kayo <laughs> mga idol. Ay dito, hanggang dito lang mga kaidol oh. Doon, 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 doon banda, hindi pa kayo nator mga kaidol oh. Lulutuin natin to mga idol sa ating almusal pagkatapos natin bago tayo mag-almusal mga idol, ligo muna tayo mga idol. Ay, kay mas maganda yun sa ating katawan na unahin yung ligo bago tayo mag-almusal, no mga kaidol, no. Saka wag natin kalimutan mga kaidol, no, sa ating buhay, sa ating puso't isipan, wag natin kalimutan yung pagsamba, no mga kaidol. Importante yon sa ating buhay kasi makapangyarihan siya sa lahat mga kaidol. Yung ating ama, yung ating Poong Maykapal. Opo, makapangyarihan sa lahat. Siya ang naglikha sa dito sa mundong ito mga kaidol. Hindi lang natin makikita siya mga idol kasi hindi natin makikita. Tama ba ako mga idol? Hindi natin makikita yung ama na ama natin na makapangyarihan. Makikita natin yung kanyang ginawa tulad ng saging, niyog, nangka, at iba pa. Oh, yung nilikha niya. Dapat tayo maniwala, 'di ba? Na meron tayong ama na napakapangyarihan, 'di ba mga kaidol? So, palagi naman akong daldal nito <laughs> mga idol. Ligo na lang tayo mga kaidol. Pagkatapos ng natin maligo mga idol, kakain tayo at At may shoutout pala tayo mga idol. Eh bali, charge ko muna yun. Nandoon kasi sa kapatid ng lola ko mga idol. Kukunin ko mamaya pagkatapos natin maligo, tapos natin maghanda sa almusal mga idol, no? Sabayan niyo ako mga idol, no? Sa kain ba? Sa almusan, sa umagahan. Yung mga idol, babalik ako mga idol ha. Babalik ako kasi take a bath muna tayo mga idol. Yun mga idol.
A few moments later.
Oh. Ihaw yan mga idol. Luto na to mga idol. Eh, luto na to mga idol, oh. Oh, ito rin. Okay, nasunog na mga idol. Napagid na mga idol. Oh, luto na ito. Yan mga idol. Yo, what's up mga idol? Bali ito na mga idol. Naka-ready na yung ating umagahan mga idol, oh. Tuyo. Tuyo sa with kuan. Ito. Yan. Sa limonsito mga idol. Kalamansi mga idol ba? Oh, nandito yung stick ko mga idol. Mamaya tukoy ha. Kay oh, ito. Ulo siya ito koy. Saka kanin. Ayos mga idol. So simulan na natin mga idol. Sabayan niyo ako mga idol sa ating umagahan mga idol. Pagkatapos natin kumain mga idol, bali shout out tayo mga idol ha. Kinuha ko na yung cellphone natin doon kay Lolo. Doon ako nag-charge mga idol. Eh mga idol, unang subo para sa inyo lahat mga idol. Oh. Ito mga idol, oh. Kung baka tawagin namin dito itong klaseng isda nito, tiki-tiki mga idol. Tiki-tiki. Kainin mo yung kanin mo. <laughs> Yung ulo, yung buto lang, yung ulo ng tuyo lang kinain mga idol, yung kanin hindi. Ayun, kinain niya mga idol. Mga idol, sa ulitin ko, araw ng linggo ngayon mga idol. Bali, sumamba na kayo mga idol. Kung wala pa, sabay na tayo samba mga idol. Sabay tayo sumamba mga idol. Maya niyo na to panoorin mga idol. <laughs> Pagkatapos nating sumamba mga idol. Kain na yung mga idol.
Tukoy, mamaya, ano tukoy ha? Pag may buto, tas may kanin pa man doon, tukoy. Kinakausap ko to talaga mga idol. Kahit hindi siya nagsasalita. Maya ha. Pagkatapos natin kumain ha. Pagkatapos ko bang kumain. Masarap mga idol. Sabay tayo mga idol. Sumagahan mga idol. Masarap talaga. Para sa tuyo sa ito bang idol ba? Ito. Kamatis. Saka may kape tayo dito mga idol. Kapeng matapang. Na kaya kang ipaglaban. <laughs> Ipaglaban sa antok. Inom lang tayo ng kape. Parang hindi ko to nakuta mga kadol ha. Kutawin natin mga kadol. Oh, di ba? Kutaw na yan. Sarap nito. Itong kan mga idol. Itong tiki-tiki mga idol. Tiki-tiki ba? Isda. Sa inyo mga idol. Anong tawag nitong klase sa inyo dyan? Sa inyo dyan ba? Anong tawag niyo ito? Ayan. Yung cellphone ko mga kadol. Dito ko muna ilagay. Ayan. Anong tawag sa inyo yan mga idol? Dito sa amin. Sa aming province, sa province namin. Tiki-tiki. Na, mga idol. Yan mga idol, sabayan niyo ako mga idol. Oh. Ulam natin tuyo. Natawa ako kay Lola. Kay Lola, kay Lolo din. Na-enjoy ako sa kanila mga ka-idol ba. Ngutang tayo mga ka-idol kay naubos naman tayo ng budget mga idol. Babayaran naman natin mga idol pag nakasahod tayo sa ating munting channel mga ka-idol. Ay, mga ka-idol, babayaran naman natin. Okay lang mangutang mga idol ay. Basta babayaran lang. No, di ba mga ka-idol?
Sabay ko na kaya itong si Tukoy. Binigyan ko ito. Ang bilis na ubos sa kanya mga idol. Bigyan natin. Yan, halo-haloin natin mga idol. Tapos kuha tayo ng kanin. Kay nabitin tayo mga idol. Bigay ko na lang itong kay Tukoy. Okay. Yan. Mamaya mga idol ha. Balik tayo. Saglit lang mga idol. Kay kuha ko ng kanin. Okay. Okay mga idol. Medyo mainit-init pa. <laughs> Mainit sa ako mga idol. Dito ba sa galagid ba yan? Dito sa taas. Mainit-init pa mga idol. Bilisan natin kain sa umagahan mga idol. Kay baka ma-late tayo sa ating pagsamba mga idol ba. Bilisan natin konti kay malit tayo ay wala na. Wala nang kwentang yung ating pagsamba mga idol. Pag nalit tayo. Kay pag nalit tayo, paano yan? Hindi tayo makapagkikinig sa aral ng sa utos ng ating amang makapangyarihan. Yung utos niya mga idol ba? Yung nakasulat sa banal na kasulatan sa Bible, sa Biblia. No? Kaya bilisan natin. Kailangan sumamba mga idol. Kay Kailangan talaga yun mga idol sa ating buhay mga idol eh. Kaya wag natin kakalimutan yung pagsamba. Pagsamba sa Ama. Kaya kung malayo ta sa Kanya, lahat ng mga pagsubok, parang hindi natin kakayanin mga idol. Kung malayo tayo sa Kanya mga idol. So parang bigat na mga idol. Mga idol, ningyayahan ko kayo mga idol na samba tayo ngayon sa linggo na ito. Linggo ngayon mga idol, Sunday. Happy happy Sunday pala sa inyong lahat dyan mga idol. Happy happy Sunday. Kaya samba tayo. No? Sama kayo mga idol. Ha? <laughs> Nalaglag pa yung kanin. Galing na sa ating bibig. Nalaglag. The best talaga yung tuyo saka pares yung kuan mga idol, kalamansi saka kamatis, yung kamatis ba at saka yung kape. Kamagahan. Hindi ko naubos yung kuan natin mga idol. Yung mga idol, maraming salamat sa pagsabay niyo mga idol ha. Okay. Binilisan natin yung pagkain mga idol kay baka malit tayo mga idol ba. Malit tayo sa ating pagsamba mga idol. Kaya shout out mga idol. Shoutout po kay Ma'am Mariposa Ngasol. Yun, shoutout po. Ingat po tayo dyan sa ibang bansa. Ronel Atlanta from Georgia. Yun, shoutout po sir. Mag-ingat po tayo dyan sa ibang bansa. Walter Tropids, Julio Santos, Cecilia Santos, Nana Ruby Chanel, Sator Pepe. Excuse me po. Nabusog po ako mga kadol. Shoutout po sa inyong lahat dyan. Mag-ingat po tayo sa kung saan tayo naroon sa iba't ibang mga lugar. Ito lang mga kadol. Madaming password to mga kadol. Yan. Ito. Uragon TV. Yun, shoutout po idol. Si Uragon TV po mga idol. Naalala niyo mga idol? Yung si Uragon TV ba? Yung sinabi ko sa inyo na doon nagtrabaho ako sa Manila mga idol. Ito yun mga idol. Doon sa Pepsi mga idol. Kwanto siya? Forklift. Kwanto sa forklift mga idol ba? Si Uragon TV. Yun. Shoutout po idol. Kamusta po kayo dyan sa Manila?
Pakilala mo ako dyan sa mga kasamahan nyo sa Manila. Sa Pepsi to mga idol, sa Muntinlupa. Yon, sa Muntinlupa. Likod ng SM. Likod ng SM to. Yung kanilang house ba, yung kanilang istakanan ng mga bawat Pepsi, Gatorade, Blue Bolt, yon ganun mga idol. So, Uragon TV, yon, shoutout po idol. Ay, nako. Oh, nakita kami doon eh. Nakita kami doon sa Manila mga idol. Trabaho ko kasi doon sa kanyang pinagtrabaho din mga idol dati. Joylyn Libico. Yon. Tama ba yung pagbigkas ko mga idol? Joylyn Libico. Yon, shoutout po idol. Arfel Susan Mujica. Yon, shoutout po idol. Joseph Tute. Joseph Tute. Tute. T-U-T-E. Joseph Tute. Yon, shoutout po idol. Sorry idol, di ako nakakuan. Hindi ako hindi yung sakto yung pagbigkas ng yung pangalan mo ba sa kuan mo, sa comment section mo ba. Joseph Tut from Ilocos Norte. Yon, shoutout po idol. Mga idol, nakarating na ako sa Ilocos Norte mga idol. Sobrang layo mga idol. Yung tirahan ng ating presidente ngayon mga idol, si BBM mga idol. Oh, si BBM mga idol. Nakarating ako doon mga idol. Sobrang layo talaga doon mga idol. May deliver kasi kami doon eh. Oh. Marty Sir Almiras. Marty Sir Almiras. Yon, shoutout po idol. Sabi niya, shoutout idol, aguroy. <laughs> Sabi ng comment niya mga idol. Franz Carl Lumalang. Oh, yon, shoutout po idol. Sino pa ba? Ito. Sunas Diary? Diary? Yun. Sunas Diary. Yon, shoutout po idol. Wow, enjoy sa fishing nyo, Lods. Okay, dikit na ako at pasok na lang. Thanks. Yon, sabi ni Joy. Yan. Ayan mga idol, nakasubscribe na ako sa iyo idol. Sana ay masuportahan natin mga idol si Joy. Si Joy. Sana ba tayo doon? Ha? Ayan. Si Joy, Joynas Diary. Yun, yung pangalan niya mga idol. Sana ba tayo? Ito. Arthur Takasin?
Arstores. Ano ba yan? Mahirap bigkasin ito mga ka-idol. Oy, pasensyahan nyo mga ka-idol ha. Ang hirap bigkasin mga idol. Oy. Talagang nabubulol ako. O, bulol lang talaga mga idol. O, hindi lang kaya makapagbasa mga idol. Aguroy. <laughs> Arthur's Dagasin. Yon from Marikina City. Yon, shoutout po idol. Oh, sorry po idol ha. Hindi ko masyado mabigkas yung pangalan mo idol. Leonard Navarro. Yon, shoutout po idol. Shoutout po. Ito pa. Meron pa to. Marami pa to na screenshot ko mga idol. Ito. Ito yun yung secret ko mga idol. Yung po, bawat kuha natin mga idol ba? Oh. Kanang pakita ko ulit sa inyo mga idol. Ayan. Kasi baka mayroong bagong subscriber ba na pumasok. Yan. At least napakita ko na magkano yung kuha natin, yung pasok ng content natin na US dollar mga idol. Yun. Susan Mujica, yon, shoutout po. <laughs> Tapos na yata yun, oh. Susan Mujica. Shoutout po idol. Albert Kabudlan, yon, shoutout po idol. Asher D Asher Bida Bida Mix Vlog. Yon, shoutout po idol. Asher Bida Bida Mix Vlog. Shoutout po idol. Marami pong salamat sa suporta nyo idol. Marami, marami pong salamat. Tinik na Nakus. Ano ba naman ito mga idol? Ito yun mga idol oh. Oh. Yung pangalan niya. Oh, pakita ko na lang sa inyo mga idol eh. Hindi ko mabigkas yon. Shoutout po idol, shoutout. Tinik Nap Nab Nakus watching from Caloocan City. Yon, shoutout po idol. Pasensya na po mga idol. Kuan, kanang ano ba yan? Nagkuan ako, nagmadali tayo mga idol eh. Tapos nagmadali tayo para hindi tayo malit sa ating pagsamba mga idol ba. So yung mga idol, yun lang yung yata yung napa-shoutout mga idol. Wala na. Ayan, wala na mga idol. Wala na. Pulos kuan ko lang yan. Yung mga litrato ko. Oh, ayan oh. Oh, mga litrato ko yan mga idol. Yan. So mga idol, marami marami pong salamat sa panonood nyo mga idol sa ating pagsabay. Marami pong salamat sa lahat ng sumusuporta itong channel na ito, itong munting channel ko po mga idol. Maraming marami pong salamat sa lahat ng mga solid kong supporters dyan. Maraming marami pong salamat talaga po mga idol ha. Kayo po ang aking inspirasyon. Una sa lahat, yung ating kuan. Una-una, yung ating kuan po mga idol, yung ating Poong Maykapal, yung ating ama na makapangyarihan. At kayo po mga idol, yung aking din inspirasyon mga idol. Sa bawat comment niyo mga idol, Nasasiyahan po ako mga idol. Habang ako nanonood sa aking video, tumatawa din ako mga idol. Nasisiyahan din ako mga idol. Nasisiyahan din ako sa pagbasa ng kanyo mga idol, sa comment section mga idol. Maraming maraming pong salamat po talaga mga idol ha, sa bawat upload natin, sa suporta nyo. Makiki ako mga idol sa bawat suporta nyo. Tapos po sa ako nagpapasalamat sa inyo mga idol. And dahil sa inyo mga idol, ay nagkaroon tayo ng dollar, nagkaroon tayo ng subscriber, nagkaroon tayo ng viewers. Dahil sa inyo yun po mga idol. Dahil sa inyo po mga idol, sa inyong tulong sa akin. Maraming maraming pong salamat sa hindi nag-skip ng ads. Taos puso po ako nagpapasalamat mga idol. So, yun mga idol, yung hindi nag-skip, yun yung ano ba naman? Yun. Yung ating na yung pinakita ko sa inyo mga idol, yun pumasok na dollar. Yan. Marami pong salamat mga idol, nagkaroon tayo ng dollar dahil sa inyo mga idol. Maraming maraming pong salamat talaga mga idol. Hindi ako magsasawa mga idol. Paulit-ulit kong sabihin na pagpapasalamat sa inyo mga idol. Dahil sa inyo talaga po mga idol. Inspiration ko kayo mga idol. Masaya ako na may mag-comment, may mag-like, yun. So yun mga idol, kung bago ka pa lang itong channel na ito, kung nagustuhan mo, huwag mo kalimutan i-click hit notification bell para updated kayo sa susunod nating pagbablog mga idols ng mga iba't ibang content natin gagawin dito sa aming probinsya mga idol, tulad ng fishing, adventure, joke, and kahit ano pa mga idol. So yun mga idol, kita-kits na lang tayo sa susunod nating pagbablog mga idol. God bless you to all mga idol. Take care always kung saan man tayo naroon mga idol. So yun po mga idol. Bye bye mga idol. Bye bye. Bye bye. Bye bye na. Kay mag-ilis naman ako. Kay samba man tayo. Samba tayo mga idol ha. Araw ng linggo ngayon. Sasamba tayo. Samahan niyo ako mga idol. Samba tayo sa araw ng linggo ngayon mga idol. So yun. Bye bye. Bye bye. Bye bye.